I would like to express my apologies, especially to Senator Hontiveros, kasi sensitive sa mga ganitong, uh, yung karakter ko ho, gano'n talaga. Baski saan mo ako ilagay, gano'n ka. Even in front of uh, anybody. Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba.
Ah, salamat kaayo, Mister Chair.
Class D ako.
Ah, hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya, lalo na pag pinag-uusapan natin ng seryosong bagay ng war on drugs saka extrajudicial killings.
Kaya ma'am, ako, kaya ako, ako bastos ma'am, wala ang hiya talaga ako.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo.